Magandang araw mga bata! Ang tatalakayin natin ngayon sa Makabansa three, Quarter three, Week three, Day one ay tungkol sa ang pagiging makabayan.
Before we begin, please don't forget to like, share, and subscribe. Thank you!
Panimulang gawain. Awitin ang Ako'y Isang Pinoy. Prosesong tanong. Number one, ano ang pangunahing mensahe ng awiting Ako'y Isang Pinoy tungkol sa pagiging Pilipino? Number two, anong mga katangian o pagpapahalaga ng isang Pilipino ang binibigyan diin sa awit? At number three, paano inilalarawan ng awit ang pagmamahal sa bayan? Para sa tanong na number one, ano ang pangunahing mensahe ng awiting Ako'y Isang Pinoy tungkol sa pagiging Pilipino? Na dapat ipagmalaki ang pagiging Pilipino at mahalin ang sariling kultura. Sa tanong na number two, pagmamahal sa sariling wika, kultura at tradisyon at ang pagiging makabansa. At para sa tanong number three, sa pamamagitan ng pagpapahalaga sa sariling wika, pagmamahal sa kultura at pagkakaroon ng pagmamalaki sa pagka-Filipino. Gawaing paglalahad ng layunin ng aralin. Ang layunin ng ating aralin ay natutukoy ang mga katangiang nagpapakilala sa isang Filipino, nakasusulat ng isang talata hinggil sa pagiging makabayan, at nakapagsasabi ng mga paraan para maging makabayan. Gawaing pag-unawa sa mga susing salita. Ang salitang makabayan ay isang pang-uri sa wikang Filipino na tumutukoy sa isang tao na taos-pusong nagmamahal sa kanyang bansa, nagpapakita ng suporta sa kanyang bansa at may malalim na pagpapahalaga sa kultura, kasaysayan at kapakanan ng sariling bansa.
Pagbasa sa mahalagang pag-unawa o susing idea. Narito ang liriko ng Ako'y Isang Pinoy. Sagutin ang mga sumusunod na tanong. Anong mga linya o taludtod sa awit ang pinakamatindi ang epekto sa iyo pagdating sa pagpapaalala ng pagiging Pilipino at bakit? Ako'y isang Pinoy sa puso't diwa. Dahil ito ay nagpapaalala na ang pagiging Pilipino ay hindi lang sa salita o itsura, kundi sa puso at ugali. Bukod sa awit, ano pa ang ibang mga paraan ng pagpapahayag ng pagiging makabayan? Maaring ipakita ang pagiging makabayan sa pagmamahal at paggamit ng wikang Filipino, pagrespeto sa watawat at pambansang awit, pagtulong sa kapwa at pagiging disiplinado, pagpreserba ng kultura at tradisyon, pagtangkilik sa produktong Pilipino. Sa kasalukuyang panahon, paano mo maipapakita ang iyong pagiging makabayan bilang isang mag-aaral o kabataan? Maipapakita ko ito sa pamamagitan ng masipag na pag-aaral, pagsunod sa batas at tuntunin ng paaralan, paggalang sa guro, kaklase at kapwa Pilipino, pag-aalaga sa kalikasan at mga gamit ng paaralan, pagtulong sa kapwa at paggawa ng mabuti.
Pagpapaunlad ng kaalaman at kasanayan sa mahalagang pag-unawa o susing idea. Ang awiting Ako'y Isang Pinoy ay isang malalim na pagpapahayag ng pagiging makabayan. Ito ay isang paalaala sa atin ng ating pagkakakilanlan bilang mga Filipino at isang inspirasyon upang ipagpatuloy ang pagmamahal at paglilingkod sa ating bayan. Ipinapakita rin ang iba't ibang aspeto ng pagiging makabayan sa pamamagitan ng pagbibigay diin sa mga sumusunod. Number one, pagmamahal at pagpapahalaga sa kultura at tradisyon. Ipinagmamalaki ng awit ang mga natatanging katangian ng kulturang Pilipino tulad ng ating musika, sining, sayaw at mga kaugalian. Binibigyang halaga ang ating mga ninuno at ang kanilang pamana na nagpapakita ng malalim na pag-ugat sa ating kasaysayan. Number two, pagkilala sa katatagan at lakas ng loob. Kinikilala ng awit ang pagiging matatag at mapagtiis ng mga Pilipino sa harap ng mga pagsubok at hamon. Ipinapakita nito ang ating kakayahang bumangon at magpatuloy sa kabila ng mga paghihirap. Number three, pagpapahalaga sa bansa at sa kapwa Pilipino. Ipinapahayag ng awit ang pagmamahal sa ating bayan at sa ating mga kababayan. Nagtataguyod ito ng pagkakaisa at pagtutulungan na nagpapakita ng kahalagahan ng pagmamalasakit sa isa't isa. Number four, pagpapakita ng pagiging aktibo at responsableng mamamayan. Hinihikayat ng awit ang bawat Pilipino na maging aktibo sa pagpapaunlad ng ating bansa. Nagtataguyod ito ng responsibilidad at pakikilahok sa mga gawaing makabayan. Pagpapalalim ng kaalaman at kasanayan sa mahalagang pag-unawa o susing idea. Sumulat ng isang talata kung paano mo maipapakita ang pagiging makabayan. Narito ang isang halimbawa ng talata. Bilang isang mag-aaral, maipapakita ko ang aking pagiging makabayan sa pamamagitan ng paggalang sa aking paaralan, guro at kapwa mag-aaral. Gagamitin ko rin ang wikang Filipino ng may pagmamalaki at susundin ang mga alituntunin sa paaralan upang maging mabuting mamamayan.
Tutulong ako sa mga gawaing pampaaralan at susuporta sa mga programang nagtataguyod ng kalinisan at kalikasan. Bilang kabataan, sisikapin kong pag-aralan at unawain ang kultura, kasaysayan at tradisyon ng ating bansa upang higit kong mahalin ang pagiging Pilipino. Paglalapat at paglalahad. Sagutin ang mga sumusunod na katanungan. Paano ka magiging inspirasyon sa iba pa upang mahalin din ang ating bayan? Number two, ano ang mga hamon sa pagpapanatili ng pagiging makabayan sa harap ng globalisasyon at impluwensya ng ibang kultura? Pagtataya ng natutuhan. Gagamitin ang isinulat na talata bilang pagtataya ng natutuhan. Magtawag ng ilang mag-aaral na magbabahagi ng kanilang isinulat.
Maraming salamat sa inyong pakikiisa sa ating aralin ngayon. Tandaan, ang pagiging makabansa ay makikita sa ating pagmamahal sa bayan, pagpapahalaga sa ating kultura at pagtulong sa kapwa. Hanggang sa muli nating aralin, Grade three, paalam at patuloy na mag-aral ng may puso at sipag.